Yo to the yo, kita nyo to, no? Ang pangit tignan. O, 'di ba? Ano to? Ito po yung mga balat ng kamote. Dahil meron akong bagong tanim na ano dito, snake plant, yung pamparami ng oxygen sa bahay. Natural, kailangan mong diligan to ng mga masusustansyang pandilig. Katulad nito, balat ng kamote. Yung binabad mo to, binabad ko to ng mga 1 week. Mabaho na talaga siya, guys, pero para kasi to sa halaman, di naman to para inumin mo, no? Natural. Kuha ulit tayo ng panibago. Yan, meron na siyang lumot-lumot dyan. Yan ang magandang pandilig sa halaman, guys, itong mga ganito. Yung tea ng halaman. Meron tayo ditong dragon fruit na hindi ko pa nilalabas sa labas kasi nga medyo malamig pa, no? Ito yung ating pinya dito. Yan, tuwang-tuwa yan sa ganitong pandilig. Kung ang tea sa tao maganda, gumawa ka rin ng tea sa halaman mo para masaya sila. Especially pag may mga bago kang tanim na halaman, ito yung mga magandang pandilig. Lalo na kung meron kang pandan na sensitive sa lamig, no? Kailangan ng pandilig mo dyan masustansya kasi hindi siya nakakatanggap ng tubig ulan. So by the way,